Itapon lahat. Sige. Sa leeg. Sa tiyan. Oh. Lilisanin nyo na ito. Lilisanin nyo na ito. Lilisanin nyo na ito. Ha? Lilisanin nyo na ito, ha? Kung ano mang klaseng espiritu kayo o gumagawa ng katarantaduhan, lilisanin nyo na ito, ha? Ha? Sagot! Oo? Oo. Matagal nyo na itong ginagambala? Matagal na? Matagal na ba? Oo. Oo. Bakit nyo ginagambalaan ng babaeng ito? Anong gusto nyo sa kanya? Galit kayo? Inggit? Ano ba ito? May nagawa ba siya sa inyo? May nagawa ba siya sa inyo? Ha?
Wala!
Wala.
Wala!
Oh, bakit nyo ginagambalaan? Ha? Bakit nyo ginagambalaan? Krus, salom, korum, salurum, manginginig ka. Puh! Oh, tanggalin yan lahat. Ano nilagay ninyo? Tanggalin! Itapon! Sige, itapon. Tapon. Gusto ko gumaling na yan, ha? Ano yan nilagay ninyo? Mga buhangin yan sa kanyang leeg? Ha? Buhangin? Buhangin? Ano yan? Sagot. Bato, buhangin, kahoy, ano yan? Ha? Matagal na kayo? Ha? Matagal na?
Agay!
Oh. Pwede ba tayo mag-usap? Tao o espiritu kayo? Tao ka o engkanto? Sagot. Tao o engkanto?
Agay!
Tao o engkanto?
Tao.
Tao. Lalaki, babae? Lalaki, babae? Lalaki, babae?
Babae.
Babae. Ano to? Inggit, galit? Inggit, galit?
Nagagalit.
Nagagalit. Ano to? Kulam, barang, palipad hangin, ano to? Palatay? Paktol, ano to? Kulam? Ha? Kinukulam mo siya? Ha? Kinukulam? Oh, ikaw ba gumawa? Nagpagawa ka lang? Nagpagawa ka lang? Magkano bayad mo? Magkano bayad mo? Magkano bayad mo? Ha?
Wala.
Wala. Kanino ka pala nagpagawa? Bakit walang bayad? Kakilala mo lang o kamag-anak mo lang? Ay, langya kayo. Patayin ko kayong lahat. Ha?
Tinatawag ko ang sinong gumawa, pumarito ngayon din makipag-usap sa akin. Pasok sa katawan nito. Puh! Oh, ikaw ang gumawa. Oh, paanong paraan ginagawa mo dito? Ha? Paano? Tinutusukan mo ito? Ha? Tinutusukan mo ito? Or nilalagyan mo ng kung ano-anong kanyang katawan? Ha? Tanggalin mo yan lahat. Gamit ang dalawang kamay. Baklasin mo. Sige, lahat. Baklasin mo lahat. Huwag kang magtira. Baklasin mo lahat. Itapon mo. Gusto ko gumaling na ito, ha? Palo na. Gusto ko gumaling ito, ha? Oh. Ano man pinaglalagay nyo? Ha? Sagot! Ano yan mga pinaglalagay ninyo? Kahoy, bato, ano yan? Buhangin, lupa, ano yan? Nilulunod nyo siya, ano yan? Tubig? Ha? Ha? Yung larawan niya, nilulubog ninyo? Ha? Sa tubig, para hindi siya makahinga? Ha? Ganon ba? Tinatanong kita, sumagot ka. Ha? Ganon? Ganon ba? Ayaw mo sabihin paano ang paraan ninyo. Baklasin mo yan lahat. Sige, tanggalin mo lahat yan. Sige, tanggalin mo. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat yan. Gusto ko gumaling na yan, ha? Mawawalang bisa lahat ng iyong kapangyarihan. Oh. Oh. Lahat ng mapasalang kapangyarihan na ikinakarga sa taong ito mula ulo hanggang talampakan, mula balat hanggang buto ay magsipagsabog at magsipagwalang bisa lahat. Bernacam, Bernabal, Bart, Panteron, Jolorom, Siltiaron, Salgob, Saldrin, Trixel, Triset, Trix, Sigrit, Usit, Usut, Usit, Rinit. Puh! Baturitas, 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 mawawalan kayo ng kapangyarihan, diskomunyon sa inyong mga kapangyarihan. Amdator, bege, tuum. Puh! Sator, Arepo, Tenet, Opertas, Ave Ministrium, Pases, Abracatar, Victaras, Caritab, Dudupaw, Sirakto, mawawalan kayo ng kabal. Puh! Sanctus Dios, Sanctus Fortis, Sanctus Immortalis, Miserere Nobis, Sancto Abal, Sancto Lumay, Sancto Lugas, sa tatlong Diyos at hari ng kamatayan, paslangin ang masasamang taong ito. Ay. Sa pangalan niya.
Chona.
Chona! Tubig. Ikaw. Sama na itabo.
Ay, kapitbahay siguro pala. At hindi gumagawa nito.
Kapaligiran, may tapos sa masak masubuha, ahahaihaw, pabigaki, ahuhay. Sanctus Dios, Sanctus Forte, Sanctus Mortalis Miserere. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto. Amen. Inom. Patay. Patay. <clears throat> Uy. Dirado sa lang. Nakita sa imong kamot. Okay. Dapat sa taksuban ng Pastor Jesus. Okay na, pantay na. Wala na. Mawala na to. Ang ganyan, taas kayo mong wala. Asa naman tong uh...
Wala ko sa mga kung gitimbahan ano siya ba?
Mo gani akong gidala sa diri. Wala ra man di.
Crux Sancti Pater Benedicte, crux sacra sit mihi lux non draco sit mihi dux, vade retro satana numquam suade mihi vana, sunt malaculebas, ipse benena bibas, per Christum Dominum nostrum. Amen. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti, et in nomine Tetragrammaton. <clears throat> A, E, G, E, Guf, Pan, Clara, Aom, Tat, Sat, Pan, Tan, Paz. A, E, G, E, Guf, Pan, Clara, Aom, Tat, Sat, Pan, Tan, Paz. A, E, G, E, Guf, Pan, Clara, Aom, Tat, Sat, Pan, Tan, Paz. Helion, Melion, Tetragrammaton, Helion, Melion, Tetragrammaton, Helion, Melion, Tetragrammaton. Amen, amen, amen. Nomine Patris et Filii Spiritus Sancti, nomine Tetragrammaton. Basbasan ka ng Panginoon at ipatanaw sa iyong mukha ng Panginoon at kaawaan ka. O Panginoon, kaawaan nawa itong si Chona na iyong alipin. Protektahan siya laban sa lahat ng kapangyarihan na nagmumula sa kasamaan, maging sa kulam barang tigalpo at palipad hangin, paktol, gaway, usog, batis, at lahat ng masasamang espiritu ay hindi makalalapit sa kanya. Sapagkat siya ay babantayan niyo sa pamamagitan ng inyong mga anghel sa lahat ng sandali. Sanctum Lucam, Sanctum Marcum, Sanctum Juanem, Sanctum Mateum, apat na Evangelista, apat na David ng mundo, bakuran siya ng inyong depensa. Amen, amen, amen.